Palaruan. Oh. Yan. Ang buda, oh. Nagpabata. Dito kami ngayon. Sa, hindi ko alam ano to. Basta may cinema, may Danube, may bookstore. Yan. Eh, ang buda. Sige, bato mo daw yun sa kanya. <laughs> Oo. Sige, ganyan siya. Oh, may graphics. Sobrang daming mga bola-bola. Yan, oh. Puro bola yan. Kasama yun dun, oh. May mga isda-isda naman dun. Oh, yung mga katulong din dito na bantay sa bata, mga yaya. Unti tao, kaya pala mahal. Ayan, tiyo, isang ubas. Ay, naku, kapangkalan. Ay, naku po, buta, <laughs> bulag. <laughs> Pangkal eh. <laughs> Ang pangkal niya, guys. Hindi ko na ko. Wow, siya, baby. Oh, siya, baby. One.
Aray, hindi.
Eh, lagyan mo siya ng mga balon. Lagyan mo siya ng bola sa tiyan. Eh, masakit yata sa ulo, eh.
Doon tayo.
Madali, magpadaos-os ka doon. Videohin kita. Doon sa likod daw, dada, ay, may hagdan, oh.
Oh, dali, lakad ka dyan. Bahangin na mo.
Ano, huwag mong anuhin, baka matangkab. Baka matangkab, eh. Bebe.
Ang hirap lumakad sa bola.
Yala, baby. <laughs> Yala, baby. Yala, baby. Unahan mo ang yaya mo, bilis. Day. Day. Sway, sway, baby. Sway, sway. One row. Wow. Show me, baby. Wow. Wow. One coco. One coco. Baby coco. Eh. Six. Eh. <laughs> Ay, nako po. Hina. Wow, halo. Puro buhangin sa ano? Sahig. Ang gilaw-gaw. Ayo ah. Eh. Pantani? Eh, ito. Fish. Fish, baby, fish. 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 When fish? Ah. Sabi pa sa akin ng lalaki, kung marunong daw ako ng trap.
Nagano?
Kung marunong daw ako ng trap, tinan mo naman ang buhangin dito, oh. Gumay mga ilaw-ilaw. Gusto daw niya, te, oh. Te, ilagay mo, te. Ilagay mo siya. Coco. Goal. Take a pencil and give the city. Ah.
Diyan tayo.
Pick the pencil daw and give the city. Ah, baby. Ano naman dito? Ay, Diyos ko po, ikaw, tinini. Dalawa kayo dyan.
Ay, malambot.
Malambot nga. <laughs> Iyan mo lang siya. Doon, paputay mo sa gitna.
Oh, Dragon Tea, ando na.